Ang Christmas sa Pinas ay higit pa sa isang selebrasyon. Isa itong buhay na tradisyong nagpapakita ng ating pagkakakilanlan. Sa gitna ng magarbong dekorasyon at maiinit na yakap, natatangi ang papel ng pagkain. Mula sa hamon at queso de bola hanggang sa bibingka at puto bumbong na nagbibigay buhay sa ating mga bisperas at salo-salo. Habang sinusundan natin ang bawat mesa, bawat kwento at bawat tradisyong nag-uugnay sa ating kultura, susulyapan natin kung paano ginagawa ng mga Pilipino ang Pasko na mas masaya, mas makulay at mas makahulugan.
Dito sa lungsod ng Pagadian, kasabay sa pagbukas sa Paskuhan Festival 2025, may isang pook ng mga natatanging putahe at kakaibang food experience na dinarayo ng mga Pagadianons. Mga kasama at mga idol, sama-sama nating tuklasin ang bawat linya ng mga masasarap na pagkain dito sa Pagadian Food Street.
Ang Pagadian Food Street ay bahagi ng selebrasyon sa Paskuhan Festival 2025 sa lungsod ng Pagadian, ang tinataguriang Little Hong Kong of the South. Sa lugar na ito, mai-enjoy mo ang mga iba't ibang hanay ng pagkain mula sa mga lokal na pagkaing Filipino tulad ng lechon, liempo, mga manok, kakanin at dudol na isang delicacy na gawang Muslim. At mga street foods tulad ng isaw at barbecue, kwek-kwek, ice cream hanggang sa mga international na panglasa gaya ng Indian kebab at curry, bubble tea, pizza at marami pang iba. Hindi lamang ito pagkain, ito ay sumisimbolo sa kultura ng bawat Pagadianons, ang pagiging masayahin at may pagkakaisa.
Ang Pagadian Food Street ay isang inisyatiba ng city government upang suportahan ang mga local vendors sa kanilang mga pamumuhay habang binibigyan ang mga pamilya at bawat Pagadianons ng masigla at kasiyasiyang lugar para magtipon, kumain at ipagdiwang ang Kapaskuhan. Kasama mo sa RMN Pagadian para sa RMNKrismasSaPinas, Radyoman Mar Alawan, Tatak RMN.